Ang mga ninuno ni Jesus. Ito ang talaan ng mga ninuno ni Heso Kristo na mula sa angkan ni David. Si David ay mula sa lahi ni Abraham. Si Abraham ang ama ni Isaac. Si Isaac ang ama ni Jacob. At si Jacob ang ama ni Huda at ng kanyang mga kapatid. Si Huda ang ama ni na Perez at Zera. At si Tamar ang kanilang ina. Si Perez ang ama ni Hezron. At si Hezron ang ama ni Aram. Si Aram ang ama ni Aminadab. Si Aminadab ang ama ni Nasyon. At si Nasyon ang ama ni Salmon. Si Salmon ang ama ni Boaz. At si Rahab ang kanyang ina. Si Boaz ang ama ni Obed. At si Ruth ang kanyang ina. Si Obed ang ama ni Jesse. At si Jesse ang ama ni Haring David. Si Haring David ang ama ni Solomon ang ina niya ay ang dating asawa ni Uriah. Si Solomon ang ama ni Rehoboam. Si Rehoboam ang ama ni Abiha. At si Abiha ang ama ni Asa. Si Asa ang ama ni Jehoshaphat. Si Jehoshaphat ang ama ni Joram. At si Joram ang ama ni Usha. Si Usha ang ama ni Jotam. Si Jotam ang ama ni Ahaz. At si Ahaz ang ama ni Hezekiah. Si Hezekiah ang ama ni Manase. Si Manase ang ama ni Amos. Si Amos ang ama ni Josiah. At si Josiah ang ama ni Jeconiah. At nang kanyang mga kapatid. Sa panahong ito binihag ang mga Israelita at dinala sa Babylonia. Ito naman ang talaan ng mga ninuno ni Jesus matapos ang pagkabihag ng mga Israelita sa Babylonia. Si Jeconiah ang ama ni Shealtiel si Sialtiel ang ama ni Zerubabel, at si Zerubabel ang ama ni Abiud. si Abiud ang ama ni Eliakim, si Eliakim ang ama ni Azor, at si Azor ang ama ni Zadok, si Zadok ang ama ni Akim, si Akim ang ama ni Eliud, at si Eliud ang ama ni Eliazar, si Eliazar ang ama ni Matan, si Matan ang ama ni Jacob, at si Jacob ang ama ni Jose, na ang asaway si Maria, Si Maria ang ina ni Jesus na tinatawag na Kristo. Kaya may labing apat na henerasyon mula kay Abraham hanggang kay David. May labing apat na henerasyon naman mula kay David hanggang sa pagkabihag ng mga Israelita sa Babylonia. At may labing apat na henerasyon din mula sa pagkabihag hanggang kay Kristo. Ang Pagkapanganak kay Heso Kristo Ganito ang pangyayari sa pagkapanganak kay Heso Kristo. Si Maria na kanyang ina ay nakatakdang ikasal kay Jose. Pero bago pa sila ikasal, nalaman ni Maria na buntis siya sa pamamagitan ng banal na espiritu. Si Jose na magiging asawa niya ay isang matuwid na tao at ayaw nitong malagay sa kahihiyan si Maria. Kaya ipinasya niyang hiwalayan na lang si Maria ng palihin. Habang pinag-iisipan ito ni Jose, nagpakita sa kaniya sa panaginip ang isang anghel ng Panginoon at nagsabi, Jose, na mula sa angka ni David, Huwag kang matakot na pakasalan si Maria dahil ang pagbubuntis niya ay sa pamamagitan ng banal na espiritu. Manganganak siya ng isang lalaki at pangangalanan mo siyang Jesus dahil ililigtas niya ang kanyang bayan sa kanilang mga kasalanan. Nangyari ang lahat ng ito upang matupad ang sinabi ng Panginoon sa pamamagitan ng propeta. Magbubuntis ang isang birhen at manganak ng isang lalaki. Tatawagin siyang Emmanuel na ang ibig sabihin kasama natin ang Diyos. Nang magising si Jose, sinunod niya ang sinabi ng anghel at pinakasalan niya si Maria. Pero hindi siya sumiping kay Maria hanggang sa maipanganak nito ang sanggol. Nang anak na si Maria, pinangalanan ni Jose ang sanggol ng Jesus.